Lagyan muna tayo ng mga price tag sa ating mga chichirya. Ganito lang yung ginagawa ko. Ang price. Ito na yung mga nalagyan ko. Yan. Ngayon, i-display naman natin. Diba ang haba? Ang haba ng ano ko, gamit. Ito yung iba dito, dinisplay ko na. Ayan. Sarado pa yung pintuan ng tindahan ko. Yung bintana lang yung bukas. Maaga ako ngayon nagising dahil wala yung aking asawa. Ako ngayon ang nagluluto ng baon ni Bunso. Kaya ngayon, mag-display naman tayo ng ating mga chichirya habang maaga pa. Dito ko naman ikakabit yung iba kong chichirya. Tapos, stapler naman yung gagamitin ko dito. Ayan, ganyan siya. Ayan, tapos na mag-display ng chichirya. Hindi nagkasya. Plastic na lang yung iba. Ligpitin naman natin yung ating mga kalat. Tapos na tayo mag-display, ay magligpit naman ng kalat. Ito yung pinaglagyan ng chichirya. Ang laki. Gagawin ko siyang basurahan. Ayan, dito ko muna nilagay kahapon yung mga basura ko kasi wala akong plastic.
Ayan na yung dinisplay ko mula kahapon hanggang ngayong umaga. Ah, diba? Puno na naman, paldo na naman ang ating tindahan, munting tindahan. Thank you, Lord. Oh, kagabi, yung mga biskwit ang aking mga pinagdi-display, pati itong aking mga dilata, ayan. Binalik ko na rin yung aking mga stackable bin. Kasi wala na tayo masyadong pagsabitan ng ating sabon. So, nilagay na lang natin dyan. Ayan. Oh. So, ayan yung ating mga paninda. Parang Christmas tree. So, ayan lang yung ating munting ganap ngayon. Thank you, Lord. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!